Magandang araw. Sa ating video ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa napaka-kontrobersyal na bagay ng simbahan na ang ikapu. Ang ikapu ay isang konsepto sa Biblia na tumutukoy sa pagbibigay ng isang ikasampu na mga kita o ani para sa Diyos. Ito ay isang sinaunang kasanayan na nagsimula sa mga Israelita na inutusan ng Diyos na magbigay ng ikapu ng kanilang mga ani at hayop bilang isang paraan ng pagkilala sa Kanya bilang kanilang tagapagbigay. Sa bagong tipan, ang konsepto ng ikapu ay hindi na binibigyan diin. Ngunit ang pagbibigay ay patuloy na itinuturo bilang isang mahalagang bagay o bahagi ng pananampalataya. Sa halip na isang tiyak na porsyento, hinihikayat ng mga Kristiyano na magbigay ng maluwag sa loob at ayon sa kanilang kakayahan. Sa bagong tipan, ang konsepto ng ikapo ay hindi ipinapatuloy sa parehong paraan na ipinatutupad sa sinaunang panahon ng mga Israelita. At magbigay ng maluwag sa loob sa halip na itakda ang tiyak na porsyento o tithing. Ang mga Kristiyano ay hinihikayat na magbigay ayon sa kanilang kalooban at pagmamahal sa Diyos at sa kanilang kapwa. Sa bagong tipan, ang Diyos ay mas nakatutok sa kalooban at motibasyon ng tao kaysa mga ritual at alituntunin. Narito ang ilang mga kadahilanan kung bakit hindi na ito pinapagtuloy sa bagong tipan. Sa panahon ng mga apostoles, ang mga Kristiyano ay tinuruan na maging mapagbigay at maging mabuti sa kanilang kapwa. Ang maluwag na puso at kalooban sa pagbibigay ay mas pinahahalagaan kaysa pagtutupad ng tiyak na porsyento. Sa pananaw ng bagong tipan ay nahihirapan ang mga tao na tuparin ang ikapu. Kaya wala na tayong mababasa na ipinatuloy pa ng Panginoon ang porsyento ng ikapu. Sa isang parte ng Ebanghelyo ayon kay Marcos, Kapitulo 12, versikulo 41 hanggang 44, habang si Jesus ay nakaupo malapit sa kabangyaman ng templo, ito ang sinasabi. At siya'y tumunghay at nakita ang mga taong mayayaman na nangaghuhulog ng kanilang mga alay sa kabangyaman. At nakita niya ang isang dukhang babaeng bao na dooy naghuhulog ng dalawang lipta at sinabi niya, "Sa katotohanay sinasabi ko sa inyo, ang dukhang babaeng baong ay naghulog ng higit kay sa kanilang lahat."
Dito inilarawan ni Jesus na mas magagalak ang Diyos sa ating mga handog na naaayon lamang sa ating kakayahan at maluwag sa ating puso. Ang ibig kong ipahiwatig na hindi naman nagiging mali ang pagbibigay ng ikapu. Ngunit sa bagong tipan, ang binibigyan ng mahalaga hindi ang pagsunod sa batas ng paghahandog, kung hindi ang kadakilaan at kagalakan ng iyong puso. At ang konsepto na ikapu ay naglalarawan ng limitasyon sa pagbibigay dahil ito ay hanggang ikapu lamang. Ngunit sa pagbibigay na aayon sa puso o it's up to you ay nangangahulugan ng malaking handog dahil ito ay walang limitasyon at maaari kang magbigay ng higit pa sa ikapu o ayon sa iyong kalooban. Napakalinaw ng mga sinasabi ng kasulatan na ang pinakamabisang paraan ng paghahandog sa Diyos ay sa pamamagitan ng taus-pusong pagbibigay na may kagalakan na naaayon sa ating makakaya o give as you able to give. Ngunit napakalungkot isipin na marami pa ring mga simbahan na naghihikayat sa kanilang mga membro na kailangan magbigay ng ikapu. Dahil ang kagustuhan ng Diyos ay yaong masayahin na naghahandog ng anuman galing sa kanilang puso. Ayon sa pangalawang sulat ni Pablo sa Korinto, Kapitulo 9, versikulo 8, ito ang sinabi ng Biblia. Ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. At ang ganitong batas ay nangangahulugan ng malaking pagkabigo dahil ang totoo ay hindi naman lahat ng kinikita natin ang pwede nating sasabihin sa mga namamahala ng ating simbahan. Kaya may malaking posibilidad na magkaroon ng pagkamaging sinungaling ng isang membro dahil hindi niya natupad kailanman ang pagbibigay ng porsyento base sa totoo niyang kinikita. At ang ganitong pangyayari, ang ninais mong tuparin ang iyong mga pangako sa Diyos ay mabibigo at parang nagsisinungaling ka na rin sa Kanya. Kaya mag-isip at magpasya ka na ngayon, kaibigan, kung saan ang susundin mong paghahandog sa Diyos. Sa kabuuhan, bagamat hindi na ipinagtuloy sa bagong tipan ang porsyento, ngunit ang pagbibigay ay isinasabuhay sa pamamagitan ng maluwag na loob, pagmamahal at pag-unawa sa mga nangangailangan. Salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Kung may katanungan po kayo, comment lang po ninyo sa baba. Amen.